Maganda yan kung may ano ka.
Tripod. Mahaba yung tripod ko. Ewan ko sinong gumawa dito na yan. Basta nag-wild yan. Labas. Patay ang mga ibon. Nasa loob pala ng tambutso.
Ibon?
Oo, katira. Doon sa taas, yung mga city bird. Siguro mga anim. Talsikan yan. Kung talsikan na biglang nagrevolusyon. Kalat nga yung mga usok nito. Diyan sa mga kotse.
Kakape.
Sabi ko, puta. Wild, nag-wild na siya, nagrevolusyon. Nakatukod. Nakatukod yan. Akala ko hindi gumagana yung shut off niya. Gumagana naman.
Dami tatanggalin ah.
Ano na mga dong?
Wala na yung ano.
Nap.
Okay na.
Hindi nakita. Wala na yung diesel nito.
Meron pa yan.
Ang diesel din ito yata. Panahon pa ng pandemic.
Pinabalatan nila to. Pinalitan nila to.
Ano na? Ano meron? May ibon? Ano naman? May ibon dyan?